Tapos, ang sunod ko po doon is si Ethan Rosales. Si Ethan yung kay Ethan po yung pinaka malalang eksena ang ginawa ko kasi siya po yung last victim ko eh. So, parang ang daming posisyon na nangyari. May alam na ako about sa mga nangyayari sa amin. So, parang tinake advantage ko na yung ano niya, uh, nung naakit siya sa akin. Ah, okay. So, yun mong ginawa niya sa bahay? Okay. Sa bahay nila. Sa ah, bahay nila. <laughs> bahay nila. Tapos yung pin... Ang last ko dito, siyempre yung leading man ko po, si Nathan Rojas. ah uh, yung sa amin naman po, ang love scene namin is imagination lang. Niya. Ah, imagination, pero nag, -nag scene din yes, kayo. Yes, sa ilog and sa kwarto niya. Dalawang beses. Yes. Ah, okay. So, nakikita ko, iba-iba yung character ng, ano, ng mga leading man mo dito. Meron tricycle driver, mm -hmm. meron tindera ng itlog, meron nagtitinda ng gulay. Mm -hmm. Yung dalawa, ano lang, wala-wala lang sinabi. Si Itan, anak siya ng kapitan ba? Mm -hmm. yeah. Pati si Nathan, magkapatid sila actually doon sa story. Too.